Magandang magandang gabi, Puerto Princesa.
Hey mga kapeds, kasama po natin ang isa sa pinakamagandang candidate ng Baywalk Bodies 2024, si Miss Arlene.
Parang tulog ka. Good evening.
Arlene, ano yung paghanda nyo?
Hi.
Paghanda mo ngayong taon para sumali din sa Baywalk Bodies 2024?
So, sa ating mga kasamahan sa Lingkod
Ay, pinaghahandaan ko po. Actually, yung
Paano yung paghahanda mo?
Bayan, no, sa panguna ng ating City Councilor Luis Marcaida, City Councilor Elgin Damasco, and
ano, nag-gym ako, kuya, para sa Baywalk Body and also nag-ano din ako ng diet. Ayun lang, ginagawa ko.
Ay, ito ba yung first time pageant mo or first time na sumali ka sa ganitong
City Councilor Jimmy Carbonell, sa ating mga organizer, no, kay Sir Dong Villanueva, sa ating mga sponsor, sa inyo lahat, at sa kasama
Ah, second time po kasi last time sumali ako ng Beach Body Bacungan, then ito yung second time po sa Baywalk Body.
Ano yung ina-expect mo sa ganitong contest?
ko sa City Hall, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
It's your first time in Baywalk Bodies.
So parang ang bilis ng panahon, no?
What are your expectation as official candidate ngayong taon?
Parang last year, itong panahon din, nag-celebrate tayo ng 19 Pangalipay sa Baybay.
More on sexy, ganun, sexy, sexy.
Kayang bang makuha yung corona ngayong taon?
Ngayon, magsiselebrate tayo ulit.
<laughs> Siyempre, ano ba,
Ngayong araw, officially mag-open ang 20th year Pangalipay sa Baybay.
Sino yung mga gusto mong pasalamatan ng mga tumulong sa'yo para makapasok sa as official candidate ngayong taon?
So para siguro iba dito, hindi nyo alam ano bang Pangalipay sa Baybay.
Siyempre yung handler ko, si Sir Joseph po. Siya yung nagpasok dito sa akin and nag-aasikaso sa lahat po.
Bigyan ko lang kayo ng konting background, no? So itong Pangalipay sa Baybay, sa mga hindi magandang magandang gabi, Puerto Princesa.
Okay, thank you so much. Hey mga kapeds, kasama po natin ang isa sa pinakamagandang candidate ng Baywalk Bodies 2024, si Miss Arlene.
Parang tulog ka. Good evening.
Arlene, ano yung paghanda nyo?
Hi.
Paghanda mo ngayong taon para sumali din sa Baywalk Bodies 2024?
So, sa ating mga kasamahan sa Lingkod
Ay, pinaghahandaan ko po. Actually, yung
Paano yung paghahanda mo?
Bayan, no, sa panguna ng ating City Councilor Luis Marcaida, City Councilor Elgin Damasco, and
ano, nag-gym ako, kuya, para sa Baywalk Body and also nag-ano din ako ng diet. Ayun lang, ginagawa ko.
Ay, ito ba yung first time pageant mo or first time na sumali ka sa ganitong patimpalak?
City Councilor Jimmy Carbonell, sa ating mga organizer, no, kay Sir Dong Villanueva, sa ating mga sponsor, sa inyo lahat, at sa kasama
Ah, second time po kasi last time sumali ako ng Beach Body Bacungan, then ito yung second time po sa Baywalk Body.
Ano yung ina-expect mo sa ganitong contest?
ko sa City Hall, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
It's your first time in Baywalk Bodies.
So parang ang bilis ng panahon, no?
What are your expectation as official candidate ngayong taon?
Parang last year, itong panahon din, nag-celebrate tayo ng 19 Pangalipay sa Baybay.
More on sexy, ganun, sexy, sexy.
Kayang bang makuha yung corona ngayong taon?
Ngayon, magsiselebrate tayo ulit.
<laughs> Siyempre, ano ba,
Ngayong araw, officially mag-open ang 20th year Pangalipay sa Baybay.
Sino yung mga gusto mong pasalamatan ng mga tumulong sa'yo para makapasok sa as official candidate ngayong taon?
So para siguro iba dito, hindi nyo alam ano bang Pangalipay sa Baybay.
Siyempre yung handler ko, si Sir Joseph po. Siya yung nagpasok dito sa akin and nag-aasikaso sa lahat po.
Bigyan ko lang kayo ng konting background, no? So itong Pangalipay sa Baybay, sa mga hindi
Okay, thank you so much.